Isang pulis ginagamot sa ospital ng Ormoc City matapos na rumesponde at humingi ng police assistance at naku, tinagapan na ito ng suspect. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32, maupay nga aga, Jimmy.
Isang miyembro ng PNP ginagamot sa ospital matapos tagain ng rumesponde ito sa syudad ng Ormoc. Kinilala ng Police Regional Office 8 Regional Director Brigadier General Jason Capoy ang biktima si Patrolwoman John Liari Adora na sa wastong taong gulang nakatalaga sa Ormoc City Police Station 2. Ang biktima ay rumesponde sa tawag ng mga residente dahil ang suspect may itak, nagbabanta sa mga dumadaan na residente at nagpapanik ang mga ito. Nagresponde ang kapulisan kung saan ang biktima ay pinakalmang suspect, imbis na tumigil ay inatake pa ang pulis at tinaga sa mukha, tinamaan at itinakbo sa ospital para malapatan ng kaukulang lunas. Naresto naman ang suspect at nasa custodial facility na ng Ormoc City PNP. Binisita naman ito ni General Capoy ang biktima at binigyan ng medalya ng sugatang magiting na pulis na itinaya ang buhay niya sa tawag ng kanyang tungkulin. Nagbigay din ang pulis opisyal ng financial assistance sa naturang pulis para sa mga bayarin sa ospital. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.